Ayaw hilaatay ha. Ayan. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer si 75 years old, mga kalugit, no? Hindi diabetic si tatay. So mag-start na tayo, mga kalugit.
Kabalo siya ang gina-expect ba?
Syagit lang tay ha. Kung gusto niyo mag-syagit, free shout out kay tatay. Hi, John! Shout out kay John John.
Salamat na sa donation.
Ayan, lagyan natin ng alcohol para malinis siya tingnan. Ay, bila. Ay, dam. Dedam, aling ko, dedam.
Yan tawag hindi na. Tao ba siya? Kailangan pang ikaw.
Ha?
Tanaw mo sa biang. Ilang nang i-upload yan.
Ay, abikos. Ay, sakit. Nabito, bikugan ka? Ay! Hindi na bikugan daw siya. Okay na ha. Relax tay.
Eh, tanaw pa, hadlok pa.
Kaya tay? Kaya? Si
Di mo kaya grabe mo kupad. Yung pas upan ni daot. Ayo.
Dako ah, oy.
Uy, nakuha no.
Ayaw hilaatay ha. Ayan. Dako kayo oh.
Ay, kalami oh. Dakuan ni tayo oh. Sir John, tanawa ang kuko sa imong anak oh. Ay anak, imong tatay. Grabe kayo mga kalugit. Ah, dakuha uy oh. Diyos ko.
Kuko ba, suksok.
Nanay
Grabe kayo. Dako kayo tayo oh.
Kuha ra jud.
Kuha. Pero napay ano ni.
Kaya ra. Kulong to.
Kasi Marites mo
Kaya pa tay? Kaya mo pa?
Baby wala rin.
Tingnan lang ko, hindi mo kaya tay ha. Kay
Marites ko ba?
mo di ay oh, nagabaon jud di ay ang oh.
Napagid ay ka.
Lugit hindi na nilang lang mo.
Suksok sa, oh, suksok sa ilam.
Amo din na kayo panayo.
Ay gilugit-lugit di ay ni.
Lugit mo na kailan ni mama na manicurista.
Ina ko ni Krista.
Pero wala man gihapon na ayo.
Sabutan to.
Ha?
Base.
Di ba Manicure,
Ayan, oh. Ayan mga kalugit, oh si oh. Ang dukdako oh.
Sige, ko nang ibalik. Basta sa tubig Ba mo ba
Ito na ayo yun.
Tubo mi ang kuko.
Dako kayo oh.
Puyo god siya mo siya ang siyang isuon mo buyag ba. Basta siguro. Ito anak niya nga sa abot kay suko man ang ipatambalan. Sige ta mo gulugit. Ati ko na yung search.
Tawa. Dako kayo tayo. Oh.
Uy. Duhan na.
Duwan na.
Dalawa dun oh.
Ayaw na pa kay
Nagawas jud ang ano niya oh.
Nana.
Di ba na ba February ba na?
Ha?
February pa naghubag.
6 months na gina. 6 months na. Kaya kaduha na po siya pa doktor, SPMC niya, ikaduha kay private.
Gitanggal jud ang tanan niya kuko.
Wala man ata. Wa mo.
Kuya to si doktor, di wa man
Pero ay wala gi
Uban kay busy mong kuya kani kay
ay wala gikat. Ah.
Wala gid siguro ya tambal, tambal.
Hindi ibot sa doktor pa.
Antibiotic na daghan.
Tambal ra, antibiotic.
Pero way gitanggal kuko mo tay. Ah, mao di.
Wala.
Tan-aw ra siguro.
Di ba na bukod ko ang doktor?
Kay di man na sila manicurista.
Di na bukod ko.
Pero may naa jud nga doktor nga mag-opera jud oy.
Ayan tay, wala na. Wala na may gatusok, no? Aring bukol, normal lang ni ha, kay ano niya man ni. Lagyan natin mga kalugit ng magic sarap natin. Oh, di ba? Perfect. Lagyan mo lang betadine tay ha. Tapos ayaw basa asang ano tubig nga pure.
Siya pagligo.
Ayaw li Oh, baluta lang sa sulod.
Silupin.
Paligo gani ugma ayaw.
Ang tiil mo lang ayaw basa, pwede ka man kaligo. Ayan, okay na? Oh, di ba mga kalugit?
Suksok ng kuan ba kuko yung kalom.
Pwede na kita dahil.
Okay na, tay.
Pwede na baluton yung kuan.
Oh, baluton lang karon pag-abot dito, hindi na tanggalon na siya para makasungaw siya.
Ah, iya ba na baluton ng kuan kanang band-aid.
Ayaw.
Ani na.
Oh, ayo nag band-aid.
Mura nagmalata.
Oh, malata na siya kay murag mabasa-basa siya ba.
Pero pag-abot sa balay kuan ng kuan.
Oo, tapos hugasan agwa or ano, ay hindi agwa di ay ng betadine tapos magic sarap.
Ako ko si dahil ito.
Ay, bitay.
So mga kalugit, thank you so much.